Lalaki arestado matapos mang-hostage ng isang babae sa isang kainan sa Pasay. Ang biktima, tinutukan ng basag na bote sa leeg. Si Bien Manalo sa detalye.
Nabulabog ang mga tao sa isang kainan sa Pasay City nang i-hostage ng isang lalaki ang isang babae sa harap mismo ng kainan. Tinutukan ng basag na bote ng sospek sa leeg ang biktima. Maya-maya pa ay lumapit ang isang pulis at sinubukang pakalmahin ang sospek. Umabot ng halos kalahating oras bago nakawala ang biktima sa kamay ng hostage taker. At doon na kinuyog ng taong bayan ang sospek. Sa investigasyon ng mga pulis, galing sa probinsya ang sospek na nagpunta sa Maynila para maghanap ng trabaho. Ayon naman sa mga rumesponding pulis, pinilit nilang pakalmahin ang sospek bago tuluyang arestuhin.
At humingi siya ng tulong dahil uh, nanghihina siya at hindi siya makalakad. Uh, habang tumatawag po, uh, pagtalikod po ng uh, pulis natin, uh, doon na po siya nanghila ng uh, babae na yun po yung biktima. Kinausap ng pulis natin, pinakalma, lalo na yung biktima natin kasi uh, pilit niyang pumipiglas.
Ang biktima na isang call center agent ay nag-aabang lang noon ng masasakyan pauwi ng Cavite nang mangyari ang pangho-hostage.
Yun na, bigla na lang niya ako hinablot. Tapos narinig ko na lang yung pagbasa niya ng bote. Sa kanya tinutok sa leeg ko.
Pinipilit na lang daw niyang pinakakalma ang sarili habang sinasalag ng kanyang kamay ang basag na boteng unti-unting dumidiin sa kanyang leeg.
Pinilit kong kumalma kasi parang ayoko din magpanic kasi baka hindi rin ako makakapagkilos ng maayos kapag nagpapanik ako eh. Inisip ko din yung family ko po. Sabi ko, kuya, yung pamilya ko. Tapos please kuya, wag, gumaganon lang ako ng gumaganon.
Nasugatan sa leeg at kamay ang biktima na ngayon ay nasa maayos ng kalagayan. Depensa naman ng hostage taker, hindi niya raw alam kung paano siya napunta sa Pasay, gayong alam niya ay nasa Baguio siya. Giit pa nito, bago raw siya ng hostage, ay nanghingi pa raw siya ng tulong sa mga pulis na dalhin siya sa ospital.
Namumulikat na itong mga paa ko. Ayaw pa nila akong tulungan. Eh sabi ko, hindi naman po ako gumagawa ng istorya.
Nahaharap sa kasong illegal detention, frustrated murder at alarm and scandal ang sospek. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.